So, ayan, uh, magandang gabi sa ating lahat. Hindi pa tayo makatulog kasi gawa ng uh, nangyari kanina. So, gusto ko nga i-share sa inyo yung nangyari kanina sa akin. So, bali, mga bandang uh, four, uh, four thirty, so nag naghatid ako ng asawa ko sa shuttle service nila. So, pagbalik ko, medyo malapit na rin sa atin, sa amin. So, hindi nga inaasahan na merong uh, mga aso sa gilid ng kalsada, naglalandian, naghaharutan. So ako naman nakamotor. So yun na nga, uh, hindi natin inaasahan, no, yung pag, uh, pagtapat ko sa kanila, pero hindi ko alam may aso sa gilid. Pagtapat ko sa kanila, so ito yung unahan ng motor ko, ito yung gulong. Pagtapat ko sa kanila, may biglang boom! Bigla na lang sumulpot yung aso. Tinamaan yung unahan ng gulong natin. So biglang uh, bagsak tayo doon. So kung wala tayong helmet, dali yung baba ko. <laughs> Basag sana yung baba ko. Kaya, kasi biglaan yung aso eh. Hindi natin inaasahan yung uh, ganong uh, insidente kasi biglaan nga. Wala tayong alam, kalam-alam na may aso pala doon naghaharutan. Bigla na lang binunggo yung uh, or bigla na lang tumawid sana, tatawid sana yung aso, kaso nasabay pa ta, nasabay sa atin sa mismong, mismong pagtapat ng uh, gulong. Doon, binunggo niya yung gulong ng motor ko. Ayun, bagsak tayo. Kung wala yung helmet, basag ang, uh, <laughs> siguro basag to. Kasi yun, una kong tumama. So, nadaganan pa tayo ng motor. Siguro nakadapa ko. Yun, basta yung nauna, na, nauna yung aking ano, baba. Kung wala yung helmet natin, siguro basag na yung ating, uh, basag din. <laughs> Tulog. Tulog din ako. Pero yun nga, tumasik yung uh, visor ng ating uh, helmet. So, buti lang may helmet tayo. Kung wala, ay nako, dali. So ayan, gusto ko lang din magpasalamat talaga sa, sa taas kasi hindi tayo pinabayaan. Hindi tayo pinabayaan. Uh, nagkaroon lang tayo ng uh, gasgas. At least kaya natin, pero nagpapasalamat ako kasi wala akong uh, pilay, walang bali. So ayan yun, bugbog lang ang ating katawan. Yun lang ang aking natamo. Kaya nagpapasalamat ako sa taas. So yun lang. Uh, kung gusto niyo makita ang video, ito na.
Lalo tayo ng aso. Hmm.
Taga saan? Ah, taga saan?
Wait.
Kaya lang, boss mo na. Gagamutin ka lang dyan. Para ma-press yung kamay. Ipit ang kamay mo, no?
Hmm.
Mamaya, ipipress ko.
Grabe.
Oo, gagamutin tayo, gagamutin. So, maliit lang. Mild lang ang ano pa. Grabe naman kasi ang aso to. Naglalandian sa... Naglalandian sa ano? Kalsada. Sa... Nga.
Oh, baka makakuha ng kay F J S eh.
Sige na. Ah. Oh.
Ito ko muna konti ang spray.
Uh,
Wala. Bulit man.
wala, wala dito, boss.
Yan.
Dito lang talaga.
Eh, matas may pa ano.
Doon sa may paa. Yun lang naman.
Pero ano mo ako?
Grabe, oh.
Mga pinagtatambay ng Israt. Point five, point five. Point five sir ha.
Dadali ako
Hindi.
Espande, magama.
Ayos na yan.
Yan sa kamay niya.
Ah, uh, ito lang naman eh.
Ay, mga pwede ka rin sa sabungan.
Yan, yan.
Putak ito eh.
<laughs> Ayan na, tayo. Grabe. Ano na, boss?
Ang apo ni Kama Oro.
Eh. Buti walang ano, bali. <laughs>
Uh,
Mahina lang ang takbo. Kaya lang, wala na eh. <laughs>
bigla ako na
Ay, pasada! Ah, uh, ko to ah.
Ah, di ba naman.
Oh, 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 oh. Oh, bitaw, bitaw. Pamataw ka.
Ano ka na?
Mm.
Iwa ka, baka pagpuli yan.
Ay, uh, dapat tubig eh. Nagagawa ko yung kabako.
Yeah.
Hindi ah. Yung drainage nasa ilalim.
Salamat.
Mas bitaw, two months.
Oh.
Mas bitaw, two months.
Okay.
Meron kang ganito? Diba? Oo, oh, patay na siya ngayon. Malapit na siya.
Bakit?
Natin yung mamatay.
Oh. Yeah.
Talaga pinagpipilitan para siya eh. Maikli bantay eh. Sarap ibitaw nito.
Mas ba?
Kalapate ah.
Ayos na na. So, ayan, ang dahil sa aso, nadali tayo. <laughs> Hindi, uh, gusto ko lang uh, magpasalamat dun sa mga tao nga tumulong sa atin. Ang bilis ng yung uh, responde nila kasi nung pagkabagsak ko, may mga tao talaga dun na tumulong. Uh, binuhat yung motor, pinagili, uh, nilagay sa gilid, tinabi muna. So ako naman, uh, pinaupo muna, may nagbigay ng upuan, upo muna daw. Tapos ko yun, meron lang ako napansin na biglang uh, tumawag na parang pinapakuha yung ano, medkit. So ayan, uh, gusto magpasalamat dun sa taong, uh, sa lahat ng tao nga tumulong sa atin, lalo-lalo dun sa naglapat sa atin ng paunang lunas. So ayan, shout out sa inyo guys. Salamat sa inyong uh, tulong. Dahil sa inyo, uh, maraming maraming salamat. So ayan, hanggang dito na lang ang ating uh, video. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood.